Hello, good morning. Mag-walking-walking sa ta diri, guys. Morning sayo pa sa buntag. Layo kay tindahan, guys, dito sa unahan. Magpa-load ra ko. So medyo duol na lang. Ari akong bayad dong. Nagpa-load ko diri, guys. Kay nahutdan ko og load. Ari dong oh.
Go 90 eh.
Oo. Go 90.
Pila go 90?
Hi, babe! <laughs> Mga pitaon niya. Dito. Hi! Gikan to sa bye-bye, guys. Muna ang dalan patubang dito.